So ayan guys. Hmm. Ayos na kayo, kumakain ako ng rambutan. Ayan, ganyan lang tayo sa probinsya guys. Mga simpleng buhay. Papakita ko sa inyo. Ayan. Makita. Ayan guys, oh. Yan. Hihintayin mo lang na mahinog yan. Ang sama, maunahan ka ng ibang tao. Hindi ka makakuha. Ganun kasi dito eh. Tulad niyan, kami kasi minsan lang kaming pumupunta dito. Bali, siguro mga sa isang linggo, mga isang beses, ganun. Minsan isang buwan, dalawang beses. Ganun lang. Napakatamis ng, ang tamis ng, ano, ng rambutan guys. So, ganun na lang at basang-basa na rin cellphone ko. Bye! Peace out! Ayan. Ito po tayo sa aming lupain. Palayan. Yung mga nakikita nyo po na yan. Ha? Pakalawak. Hindi po sa amin yan.
Ito lang po yung sa amin, itong malinis.
Ito lang po sa amin, yung malinis. T. Foreman. Ayun sila mama, nakakotse. Pauwi na po sila. Ito kami mamaya, tricycle kami pauwi. Yan ang aming sasakyan, tricycle. So ayan, ito po yung tagpi-tagping kubo. Bahay kubo. Pero yung loob naman po niyan maganda, tas ma malamig sa loob. Ayan. Yung farm lot, andun po yung, ayun kung nakikita niyo po, yung malinis na yun sa bundok. Ayan. Isang ektarya po yan. So sa amin din po yan.
Ngayon guys, ayan. Dito tayo ngayon sa loob ng aming tricycle dahil guys, tinan nyo naman, ang lakas ng ulan. Grabe. Grabe naman yon. Andun sila guys sa, sa loob ng kubo na yun. Kung makikita nyo. Ah, masarap doon, masarap sa loob. Nakakatulog na ako kanina at ano, sobrang pagod, tsaka dala ng init. Tas yung hangin ba dito talagang iengganyo kong makatulog. Kaya, ayan, kaya nagtanim ako ng mga prutas-prutas, ayan, gulay. Tanim ako kanina. So ngayon, hihintay lang natin na medyo tumila yung ulan. At pagkatila ng ulan, so punta na tayo ulit or magbabiyahe na tayo pa Cabanatuan. Okay? So, kita kits guys!
Ano, gawin mo na lang nakalat yung ano. Ah, ganun.
Ayan. Okay guys, ah, bali ngayon pauwi na tayo. So, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung daan. Okay? Okay, ayan. Ito tayo. Ayan, sa parting to, ah, uh, yan na, ayan na, ayan na. Ayan na ang sinasabi ko. Hop, hop, dahan, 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 dahan. Uy, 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 uy.
Nagahili talaga.
Eh, ayan, naku po, ayan, naku po.
Ay, talaga, no?
Woo!
Titilak talaga yun.
Woo!
Iangat mo pa, hindi ba kaya doon?
Ay, sila. Ay, ay.
Tayo dito, dito na ito. Babila muna kami.
Baba kami.
Oo, tuloy-tuloy tayo dyan. Bang, bumaba ka muna. Babaw man yan. Chinelas mo, nakaibalik mo.
Okay. Eh. Sumusyete yung motor, oh.
Ginagawa mo. <laughs>
At loko ka. Baka makalaglag. Putik yung tsinelas ko. Paano kaya ang kilo na ito?
Doon may ano.
Hindi na kaya. Lang. Lumubog ba? Lumubog. Lumubog yung...
Teka, teka, teka. Hintay tutulak namin.
Lumubog yung ano, sidecar.
Teka lang, teka lang.
Huwag ko.
Dito lang sa bahay. Ah. <laughs>
Ay, thank you po. <laughs>
Ano sa ama?
Bye-bye.
Puro putik ka.
Oo.
Puro putik na yun.
Sakay na lang sa likod.
Gigi, dun, diretso mo na dun hanggang sa Imbornal. Yung alinis mo na tuloy.
Kaya na, pagka nalagay na pala ko, nakakaitot ko lang.
Sige, sige, sige. Basta ano na.
Tara na muna.
Putik na rin yung bota eh.
Hindi nakapagdala ng kape eh. Nakapagdala ng kape.
Sige po. Apo. Uy! Muntik na ako dun ah. Guys, ganito dito. Pagka maulan, napakahirap ng daan. Ay, nako. Konting hawi. Oh, diba?
So guys, dito sa part na to, naabutan ko si Kuya tsaka si Papa na nililinis na nila yung motor. Gawa ng napakadami na ng putik na nakadikit sa gulong tsaka sa rim. Bali ayaw nang umikot kasi ng gulong dito kaya naisipan nila na tanggalin muna yung mga putik para naman hindi masyadong madulas sa daan.
Pabasta natin to. Ha? Kadena niyan.
Ayan. Ayan si Kuya, ayan nga pala kapatid ko. Hi ka nga dyan. Yun, laki ng katawan. Yummy. Ito nga pala si Papa, si Konsi. Ayan. Hi Konsi. Konsi. Paliwanag mo kung bakit ganyan yung naging kalagayan natin ngayon.
Naging ganito dahil hindi ganun.
Yan, dahil hindi ganun. Hindi guys, natsyempohan namin yung ano, yung ulan. Pero kanina nung dumaan kami dito, uh, bali hindi naman siya ganyan. Maganda yung daan kanina. Hmm.
At ayun na nga guys.
Balon lang kasi.
Bali lumusong na rin ako sa ilog na yan or sa batis na yan para linisin yung bota ko. Kasi nga yung bota ko sobrang kapal na rin ng putik kaya naman napakadalas na pagka naglalakad. So ayan, hanggang sa kinakamay ko na yan. And natapos yan, natanggal ko naman lahat ng putik at naging malinis na rin yung bota na yan. So maya maya lang din ay umahon na ako. Ano pa bang hihintayin ko dyan? Charis! Tara na! Ayan, nakasakay na nga pala ako dito guys sa motor namin and papunta na kami sa highway kung saan yung dadaanan namin ay semento. Dito sa part kasi na to ay rough road pa rin, so napakahirap pa rin talagang daanan. Bako-bako, kaldag-kaldag, ayan, makikita nyo naman sa video, galaw-galaw, kaya sorry, pasensya na kayo guys. Gustong gusto ko guys pumupunta dito, bakit? Napakapayapa kasi ng lugar. Ayan, makikita nyo, walang mga marites. Puro mga puno, halaman, damo ang makikita nyo dito.
Kaya naman napakapayapa ng lugar. Alright guys, so dito sa part na to ay matatagpos na namin yung rough road na dinaanan namin kanina. So napakakaldag, napakaputik, so ayan nga si Papa. At masaya na dahil papunta na kami sa simentadong daan. Okay, so dito nga pala guys sa may part na yan, ah, bumiyahe kami nang ako ay nakahubad dahil nga yung damit ko ay basang-basa kanina. So makikita nyo mamaya dyan. Ayan, ayan. At dahil nga ang lakas pa rin ng ulan at puro daan na lang naman na makikita sa video, napagpasyahan ko na dito na tapusin ang aming vlog. Kaya naman maraming salamat sa inyong panonood sa pamamagitan ng inyong pagtapos sa video ito. Maraming salamat guys sa pagsama. Kita-kits!